Oops. Nanay, busy. Mama.
Hi! Nandito na kami sa bahay ni Nanay.
<laughs>
Nanay. Nanay Beth.
Nanay.
Tatay Tibo.
<laughs>
Ang tagal namin bago <laughs> nakarating dito. May taon.
Taon, grade four pa ako noon. <laughs> Wala sila kuya kasi may patay. Oops. Ilan tugtog. Hi.
Hi! Sa wakas, nauwi rin ako dito.
Tatay.
Sa wakas, nauwi na kami ng mga anak ko. <laughs>
<laughs> Ayun no, ang gandang cook nun, no? Uy, ang ganda. Ganda. <laughs> Tambay. Warel. Walang signal, kaya mga nganga. Oh. Hi, Ma.
Nag-aayos ako.
<laughs> Eto, uy, ang gandang cook. Uy. <laughs> Uy, ano ko? <laughs> Walang ganyan nun. <laughs> Oh, Papa, ando sila.
Picture mo ako dito, Rose. Kunyari mo pag ako.
Dilim yung oh, dilim. Bulaga. Hello.
Ilaw dyan sa may ano, tangkal ka ba? Andam ka, ano, friend.
Langka kung kuha na malaking langka.
Ay, tin madara, ana. Hindi pa ga, daraan gamay, ah. Kanugon.
Kala.
Ang laki, laki.
Gay, ano mo? Ay, hindi, hindi.
Hulog mo? Be?
Hindi pag sa ano, pagsalua lang.
Ay,
Ah, nahulog. <laughs>
Ala. <laughs>
Malayo! Mabag-up. Oo, mabaga.
Bye-bye.
Maluluto na ito lang.
Mga pira ka adlaw ayan.
May buka ganun.
Ah, ah may bukaran?
Yung ano doon.
Ah, galitik na ati dali larang.
<laughs>
Mga darwa lak adlaw, tatlo ano. So amon mga katilin. Durubo na na pa may mga katil.
Ah, ito na pala.
Ah, hindi kakainin.
Oh, luto na. Pwede na makain ngayon doon.
Mga ilang araw pa?
Kapag gani hamo?
Hinog.
Baka bukas na, luto na yan, oh.
May hinog na.
Mamaya bubuksan mo, luto na, oh.
Ang laki.
Kuya, kuya, butang ay kuya kami Magi ah.
Kapag gani maho.
Yan.
Pwede nang kainin.
Dito.
Hindi pa.
Baka bukas pwede na makain na, no?
Ang laki.
Oo, luto na, oh.
Ah!
Ay, sa ruman siguro mga
Ay, picture
Sa Roman siguro pwede na yan, oh.
pwede na. Uyo na ka dyan, may sako.
Mm-hmm.
Para ano lang.
Yes.
May sako pa dyan, sa gamay lang.
Pwede.
Paano maghanap ng signal ang mga taga Manila? <laughs> Wow, wow. Wala, ang galing oh. Ang galing oh. Ang husay oh.
Galing mo talaga. Ikaw kaya pala pa ako.
Mo! Ay, naka-video pala ako. Nagmo.
Dito muna dito, mga pahinga muna tayo. Ang yung ulap na yan, ting, pag pumunta sa araw yun.
Malapit na.
Lapit na.
Pahinga muna. Ang mga pagor. Ang ginagawa ng dalawang to. Wala nang magawa yan oh. Lagay mo to kay nanay.
Wala ko na yung gulo.
Yari kay tatay.
May video, may video.
Uy, ang ganda te!
Sige, sige, sige. Sige pa, sayaw pa. Eh, video. Sige, sige, sayaw.
Araw, hindi na.
Ang galing ng dalawa. Ken, pagod ka na mamaya. Kayong dalawa talaga. Ang bait ni ate niya, oh. Gusto niyang madapa silang dalawa.
Nabago na si Warel.
Ewan ko dyan, nagkukulitan na naman yung dalawang yan. Ang galing, oh. Ang galing. Pinapagod ng ate niya. Ano ba kayong dalawa? Taguro. Nanunundot pa ng puwet ng
Ako yung puti kay ah.
<laughs> butik.
Sabi.
Tingnan mo yung dalawa. Ayan na naman silang dalawa.
Si Kelly yun. Lupit mo.
Yan, mga pagawa ka ng uh,
Lupit ni Kelly yun.
Hindi yan.
pagawa ka ng bahay, dyan, uh, ano na, sa bulldog at saka sa ano ro.
Pinaka nag-enjoy ang putik. May sariling mundo talaga.
Nag-enjoy rin naman tayo. May sarili lang siya mundo. <laughs> Ganda, oh, daddy. Ito kala mama.
Ang ganda ng ano, ng ano, yung ano tawag yan, bamboo.
Ayan, kala mama yan.
Bahay, dyan bahay ko.
Kala mama yan.
Tanggalin mo lahat ng kawayan.
Ang daming bamboo. Tanim nila mama yan.
Lagyan ko lang kalsada papunta dito. Dito.
Warren, tingin.
Ah, kalsada na to. Madali na biyahe. Mama, dito tayo mag-sound system.
Pili ka ng sakyan mo.
Tabi-tabi. Te!
May tatlong tao.
Tapos na mamasyal sa lupa ni nanay.
Malaki, maliit naman. Da, da, da.
Diretso pa. Waril, ipayong mo yan. Hi, Me! Hello!
May tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat na maabibo. Ikaw niyo payong. Ang bigat naman nito.
Artie? Lakad. Bagal mo, init.
Doon nabasa na oh. Dahil dito.
Waril. Bilis.
Nabasa oh.
Ka-arte.
Hindi ko dahil dito oh, nabasa na rin. Nagdadagta. Mabilis na naman matuyo ito.
Teka, lagaw ko magtalon. Ha?
Tuloy na po kami.
Okay ah. Hindi na kami. Okay ah. Eh, nakakuha ka mo sa talon ha? Ako kami lang ka.
Dito na kami. Bye-bye. Doon sa kala Lola Beth, wala talagang kapitbahay. Ano, pabalik na kami. Mahaba-habang lakaran ang kailangan ng stick lagi. Pamalo kay Waril. At pangtungkod. Waril, baka habulin tayo.
Takot sila sa akin yung pang.
Yung ngayon, yung anak ko yung namatay din yung tatay niya at saka nanay namatay niya.
Hmm.
Tatlo sila magkapatid. Yan bahay nila.
Oo.
Wala pa din yung lupa na.
Yan yung may tindahan dati.
Kinaway ka na kanina, di ba? Kuha sila ng payong.
Lagay mo sa ulo mo. <laughs> Mali, baliktad.
Ha?
Ganun si tatay.
Eh, ba't pa ganito?
Nak, baka sugurin tayo, bilis.
Ba't pa ganito?
Yan, ganyan. <laughs> Payong ni Warel.
Hello?
Warel. Meow. <laughs> Cute ng pusa. Wag na ka. Bye-bye. Mga aso. Ay. Na kumakain yung mga aso. <laughs> Lala. Oy, gumulong ka dyan.
Alam nila pag delikado.
Ikaw yun eh. <laughs>
Pumpang ka.
Good morning. Eh, sipon. May mga bantay. Good morning, ang big boss. El! Ayan.